Awit, mga singer ba?
Wow.
Lahat po sila magaganda yung boses.
Ana, singer man di si kuya.
Ala.
Oh.
Wow, ay, di dyan na.
Tapos,
Lahat po yan.
Dagdagan ng mga
Tapos mga
yung
singer, talsik na.
nakuha na ng mga kaapu-apuhan nila, mga anak ng
Ayun.
may choir, sa ano namin, may choir me.
kapatid niya. Choir.
Oh, may choir nga sila, oh.
Mga luma.
Pero ngayon, nagpatuloy ngayon, nakita mo yun sa ano, sa Facebook, yung ano, mga kapatid ko, kamag-anak din sa Cavite.
Makikita niyo po sa page yun, marami yan sila. Laging kinukuha ng iba't ibang simbahan.
Anong ano?
Na-request sila sa ano, bawat simbahan, binabayaran sila.
Anong pangalan ng ano nyo, ng grupo?
De Los Santos.
Di, ang grupo ba? Ng pangalan nila?
Ng choir?
Ang choir, yung, kasi may pamangkin ko nga, sa ibang bansa, balik kami sa dito,
Hindi ko po na po matandaan.
Si Jeremy, parang
binabayaran siya sa ano eh.
So ilang taon na po
nakabisita,
Si Jeremy
kayo?
Si Jeremy naman po.
Sanico,
Ay, si Jeremy!
Jeremy, kilala niya po. Ayan. Ano ni Papa yan?
Ano nyo yan?
pamangkin ko.
pamangkin.
Oh, si Jeremy Sanico yun.
Pamangkin na ni Papa.
Nakapag-asawa ng
Singer.
Ah, foreigner.
Australiano.
Ayan po. Ayan sila lahat mga ano
Naka nanalo sa
Kumakanta po yan sa atin.
ni Papa.
nanalo nanalo
Nanalo yan sa,
Sumali na yan sa tawag ng tanghalan.
Oo, nanalo yan sa wit.
nanalo sa TV sa ano kay
Yun nga siya, yun nga yun. Nagtestimony na.
Apo niya na po yon yung papa ni Jeremy, ayun yung
Showtime.
Hindi lang siya nagpatuloy kay sabi
ano niya.
yung ano niya, yung lola niya, kapatid
Hala.
Yung lola niya,
ko.
Ano yun?
kapatid ni Papa.
Kumanta yun si Saga Talent.
Apo. At saka
Tumigil lang siya kasi
Talent
sa tawag ng
sa
Maganda boses nan.
tanghalan. Apo.
Got Talent.
Eh, pinakakanta nga natin sa ano yun eh.
Time? Ay, ano pala siya, ano?
Showtime siya.
Awit ng Tanghalan.
Di ba kilala niyo po si Jeremy?
Ah.
Awit ng Tanggalan.
Di ba nag-ano yun siya, nagtestimony nga yun eh.
Hindi pa, at saka sa tawag ng tanghalan.
Hmm.
Oo, mabuti. Hindi mo ba
Pero ngayon, wala na kasi ilang
Lahat po yan sila mga kapatid lahat.
hindi mo pinanghihinayangan ng mga panahong yun?
Magaganda po.
Sayang, ito may chance ka kapatid na ano, ilang taon ka na ngayon?
Ganda boses si Jeremy. May anak siya isa.
60 na ako.
Ngayon, bago lang po.
60.
Kapitbahay po namin yan
Di
Ah, senior na.
sa Montalban.
ba may anak si Jeremy ba?
Yan, tama.
Bago lang po.
Ah,
Sa akin naman, pag magbakasyon, pag umuwi ko sa probinsya,
sisimba.
wala talagang ano doon, nag-backslide. Puro lahat Adventista kasi ang ano ko, dalawang kapatid ko, tigulang sa iglesia.
Lahat sila. Tuwing Sabado po, nagsisimba talaga sila.
Del.
Ah, elder. Tapos yung iba doon, pag umuwi ko doon, wala akong mga, di ba, kagaya ito sa Manila, matintal ko dito eh.
Dalawang matanda.
Hmm.
Kasi mga sakop ko, mga Katoliko dyan na sila. Anak, pag magluto sila, madala, kung ako mo lang ang isa.
Mhm.
Hmm.
Ikaw, karon may ingon na ka nga, ako na pud yung sunod.
Karon di na mo madala.
<laughs>
Wala nga, eh, nagsiktawa ako mag-isuon nga, muli daw sa Mindanao.
Sabihin mo naman.
Tapok-tapok ko tanan ba?
Nakakalungkot na.
Kasi dito sa Manila talaga, matintal ka dito.
Ah, kapatid, malapit na.
Ko wala man ko matintal sa amoa.
Di na biro ang panahon natin.
Pagkaon, di ko
Sa dito, makalimutan mo dahil sa
Di na pwede natin bibiro.
Kaano-ano mo siya?
Tiyuhin ko.
Ah, tiyuhin mo.
Hmm.
Yung mama niya po, first cousin niya.
Mama ko tsaka mag first cousin sila.
Ito po, dalawa kami mag second cousin na po.
Oo, oo. So may mga boses talaga kayong mga pinanggalingan.
yung ano, yung may mga lalaki nga, kapatid ko, pamangkin ko, may ano sila,
Lahat sila mga ano na
May choir sila na Cavite yata sila na destin na ngayon.
Oo, maganda po.
Ano sila, dito sila.
Napakaswerte ninyo na kayo ay nananatiling pinagpapala ng Diyos sa ganitong kalagayan.
Ganda palang boses ito, dalhin mo mga anak mo, asawa mo.
Oo.
Hindi, request natin si Kuya pakantahin ng closing song.
Ay, i-request kami, pwede?
Closing song.
Pero lalo na po pag yung mga kapatid niya nandito po. Lahat po yan.
Kumakanta sila.
Lahat po. Walang hindi magandang boses sa kanila lahat.
Ay, parang ako lang din pala yan.
Hanggang sa nakuha ng
<laughs>
Ewan ko kung sino may load. Sino po ba may load sa inyo?
Load?
Search ko yung ano nila.
May load daw kayo.
Si ano, si, kilala na sila ni,
May load ka, sis?
Wa, adi ko alam.
sila ni ano, si Nimrod o si ano.
Parang ubos na yata.
Yung
Signal mahina.
Mahina signal.
Tuloy pa rin sila sa Cavite ngayon.
Lahat sila.
Meron din sila sa mga church. Tapos, punta sila doon.
Wala tayong ano dito.
Pero alam mo, Brad, pag bumalik ka talaga pagsimban, sabi ko, uy, ang sarap talaga.
Iba talaga dito sa Manila kasi sa Manila, busy lagi.
Dito madali ka lang kasi madalas.
Dali ka dito maano kasi sabi lang ng mga kapatid ko sa Mindanao, uli ka na dito, kaya na dito ang malapit lang Ginoo dito kaysa Manila.
Pero kung talagang ano mo talaga, dedicate ka talaga sa buhay mo bilang isang SDA.
Ano ka sa
Kahit gaano pa siya kahirap, makakaya mo.
May takot ka talaga.
Ako kapatid, wala man akong kapatid dito. Matagal, ilang taon ako lang isa.
Malayo din ang mga bahay namin ah.
Probinsya man lahat.
Probinsya din, Mindanao.
Mindanao din ako, kaya di kami marunong magbisaya, no?
Kung nais natin talaga.
Ganda talaga doon kasi ano,
Di lagi ta may kay bawo lagi magbisaya lagi kay mga Tagalog ta ba diri ra pa.
Eh, pati naman dito. Pwede naman natin
Tagalog ba yan ta diri? Ang dito.
Dito, Bisaya.
Bisaya ta.
Pareha ba sa ano ba sa probinsya mati kuan diri tapos uli mag isang buwan na sila dire. Uli di na kabalo mo Bisaya.
Ako talaga kasi 17 years old pa ako dito.
Depende kasi sa ano din.
Mag ano ba?
Kung talagang
Nasa bed lang ay Manila.
Kaya wala rin ka magbisaya.
ito, trabaho hindi ka na makasimba kasi may trabaho, dahan-dahan na unti-unti kang manlamig. Ngayon, yung iba naman, siyempre, inaanuhan lang din nila na parang naghahanap lang ng church pagkatapos wala na. Pero ang Diyos naman.